Ayan si Grey. So dito muna siya pagka umaga hanggang tanghali. Ayan oh, sigla-sigla niya. Mamaya ka na kumain. Ah, nagluluto pa tayo ng tinolang manok at saka adobo. 1 kilo yon. Dalawa lang tayong kakain. Ha? Wait lang. Hmm? Wait lang, wait. Ayan. So ito yung mga kaibigan niyang bata, oh. Ayan, oh. So ang maganda sa kanya, talagang very lovely siya sa mga bata. Ayan, oh, napakaamo niya. Okay. So day 5 niya ngayon. Kaya November 1, nagluto tayo ng manok. Ang laki na pala niya, no? Ang taas, ano? Ayun, ang lambing niya, oh. Sige ka, makalmot ka, ah. Ayan. So, yun ang super lambing talaga siya sa mga bata. Ano naman ang tubig? Ano? Bigyan mo ng inuman. So, ito yung malunggay na binigay sa akin kanina. So, magluluto ako ng tinolang manok. Ayan, with malunggay. So, uubusin ko to. So, ang daming malunggay nito. Ayan, oh. Dami nito. Subukan kong magmalunggay ng ano. Masustansya daw ang malunggay. Ayan, dami. Uubusin ko to. Yeah. Ganda mamitas, oh. Dito ko lang sa taas. Ayan, meron pa dun. Ang daming malunggay ito. So ito ay hihimayin namin sa isa. Okay, hihimay tayo ng malunggay. Masustansya daw ito ngayong bagong taon. Ayan, ang batang ere, si Jasmine. Ayan, siya ang aking katulong alalay sa tinolang manok. Maglalagay tayo ng marami nito.
Okay, magluluto ako ng malunggay na tinola. Lalagyan ko ng tanglad. Ayan, so meron akong nabiling chicken. So ito yung aking nabiling chicken, isang buo. Ayan, so dalawa lang kami ni Gray ang kakain dito. Okay? Try natin itong lutuin. Since New Year ngayon, ayan, magchi-chicken tayo. Lulutuin natin to ng adobo at ano bang luto? Pero magtitinola tayo. So meron tayong malunggay. Ayan o, dahon malunggay and tanglad. Try natin magluto ng tinolang manok. Pagkain namin ni Gray. Okay, dami nito. So ito lahat yung ating ilalagay sa tinola. Okay? So magluluto tayo ng maraming maraming malunggay. Ayan. Lycopene daw yan. Okay, check natin. Wow, pwede na to. So, overkulo na siya. Tanggalin na natin. Masarap ang may tanglad. Saka mabango. Mabango yung ating manok. Ayan. So, madalas po ako naglalagay niyan. Ayan, yummy na. So, ito yung aking tinolang manok. Sangkatutak po yung nilagay kong ano. Ayan. Halos daming malunggay niyan. Panalong panalo. So, malunggay pa lang eh, super na. Panalo na. Asin lang po ilalagay natin. Ayan. Hindi po tayo naglagay ng, wala kasi tayong patis. Asin lang, wala na rin betsin. Bawal. So, tulad ng sinabi ko, ito ay ulam namin ni Gray. Bibigyan ko siya ng ano, yung malaman. Okay. Ayan. Pipili tayo ng malaman. Ito yung ating papakain sa kanya. Okay, ito. Ayan. Lagyan na rin natin ng sabaw.
Okay. So, yan ang kanyang menu sa January 1, tinolang manok. Okay, dagdagan pa natin. So, ito ikakainin namin ito maghapon. Maghapon. Ayan. Okay, yan. So, ito ang kanyang ulam. Tinolang manok.
Let's go!
Ayan, ito yung mga bodyguard. Okay, tinolang manok. Ang kanyang menu. Ayan, gutom na gutom na siya. Okay. Pakikuha mo yung ano niya. Yung ano. Okay, ito yung tinolang manok. Ito ay as in, ayan. May mga laman-laman pa yan. Okay. Tinolang manok. Talagang special ka, Grey. Ayan. Kakain ka ng tinolang manok. Kumakain ka ba nito? Ha? O, kumakain daw siya.
Diyan sabi niya Jess.
Gutom. Gutom na siya.
Sabi niya.
Hahatiin muna natin para hindi mabigla.
Oh, galing niyan.
Ayan. Okay. O, ayan. Oh. Teka, baka dambahin eh. Ayan. Tinolang manok.
Lakas siya kumain, no? Eh.
Ayan. Mamaya papakain natin siya ng pedigree sa pananghalian. Yan ay ano lang na muna yan.
Umagahan.
Umagahan niya.
Ah, ito ba?
Okay, so yan ang menu ni Grey, tinolang manok.
Ubos! Ubos!
Panalo. Okay, day 5 ni Grey. Siya po ay ating paliliguan. Wala muna akong nabiling ano. Siguro sa ano mag-grocery tayo. Ito muna kanyang gagamitin. Okay, importante nakaligo siya. Tingnan natin. Dito tayo, dito tayo, dito, dito. Ayan, sarap maligo. Ayun. Tingnan natin. Wow. Hindi naman pala siya maano eh. Okay. Ayan. Ito. Sabon. Meron siyang sabon. Samahan natin ng shampoo. Ito muna gagamitin mo pansamantala. Okay, hindi pa tayo nakakabili. Okay. Ayan. So, ayan. Susunod, bibili tayo ng dog shampoo. Palmolive muna. Oh, lumabas ang kanyang kapayatan, no? Yung naliguan.
Nakalimutan ko na yung pangalan. Ano nga palang pangalan mo?
Para guminhawa ka. Ayan. So, sarap. Okay. Lumabas ako ng kapayatan, no? No? Tingnan mo ang ano niya, no? Lumabas. Okay na, banlaw na. Ayan, susunod, dog shampoo na. Bibili tayo. Pansamantala, yan muna. Sarado mga grocery ngayon. Okay. Ano pala itong paliguan? Ayan. Halika dito. Ayan. Okay. Okay. Oh, ayan. Pwede na. Inawa na siya. Okay, November 1. Pangalawang ligo niya yan. Kasi nung kinuha ko yan, naligo na raw yan. Okay? Ayan.